Ipapakita namin sa iyo, Ma'am, Ma'am Belle, si Sir Amor. Tignan mo kung ko-connect ka kay Sir Amor o hindi. Kasi si Amor at saka si Noel parehong umakyat para sa iyo. Amor! Reveal!
Napaka-pretty ng smile!
Ah!
Ang ganda ng smile ni Miss Belle.
Close! Bago pa magpalpitate, palitan natin.
<laughs> Si Kuya Noel na, si Kuya Noel.
Baka masyadong ma-excite.
Kuya Noel na.
Si Kuya Noel
Si Kuya
Kuya Noel
na.
Noel, popwesto na natin.
naman.
Ayan na, eto naman si Kuya Noel. Kuya Noel, reveal! Yeah! Oy! Oy! Oy!
Oh!
Oy! Oh, wait, wait lang, wait. Ang laki nun!
Heart! Oh.
Binawi, binawi. Kasi ito, di ba heart?
Oh.
So ano to?
Buwan! Buwan yan, buwan.
Buwan, buwan.
Binawi, binawi. Ano yun?
Fly me to the moon!
Ano, I love you to the moon.
Puso yun, puso. Balon-balunan! Ito heart, ginong balon-balon. Grabe. Close!
Sa laki, parang baga eh.
Ate, Tita Belle, usog ka lang ulit.
<laughs> Eto na, eto na, eto na.
Ayan. Tayo po muna kayo, Ate Belle. Ay, di, upo na po kayo pala, Ate Belle. Di, mamaya na po kayo. Ayan. So ngayon, nakita mo si Amor at Noel. Isa dyan, kailangan mong paakyatin. Sino ang paaakyatin mo? Ay, hindi pala, hindi pala. Kailangan, isa lang dyan ang mananatili.
Sino?
Okay? Yung isa, pabababain mo. Kasi pag pinababa mo, magtatay sila ni Chris. Yun naman ang pagpipilian ni Am.
Yan.
Okay. So, sino ang mananatili? Kailangan sabihin mo, ang mananatili ay si something.
Ang man...
Pa- wait lang po ha. Yung mananatili, yun ang pinipili mo sa kanilang dalawa. Kay Sir Amor number one, si Sir Noel number two. Sino po ang mananatili?
Si Sir Amor.
Si Amor ang mananatili! Sir Amor, step up in the name of love. Akyat po kayo.
Akyat po.
Akyat.
Okay. Pero ilagay lang muna natin si Sir Amor sa dulo dahil sa ngayon nasa parehong baitang si Noel at si Chris. Si Noel at si Chris naman, ay pareho ba silang baitang? Ay, hindi.
Hindi, mas mataas si Sir
Oh,
Magkaiba.
Noel.
mas mataas Sir Noel, pero ang pumili naman kanina kay Ate ano, ay si, uh, si Chris.
Si Kuya Chris.
Pakikita natin pareho kay Ate Ami. Okay, Noel, akyat ka muna please.
Pwesto
Balik po.
Ayan, ipwesto nyo si Sir Noel dun sa ano, sa salamin na walang
po ulit kayo ron.
Yeah.
sisiw. Ayan.
<laughs> Huwag naman.
Para makita mo, Ate Ami, eto po si Sir Noel.
Huwag yun.
Reveal!
Ay! Ay!
Ah!
Oy, naku, ang laki talaga, Sir Noel eh.
May heart! Maliit lang yung kay Ate Ami.
Siyempre, malak may edad na kaya maluwag na daw.
Oo.
Ito yung heart, lumuwag na gano'n, na-enlarge na. Gumano pa.
Ayaw natin yung may sakit sa puso.
Oo. Close!
May fatty liver.
Oo. <laughs>
Hoy!
Eto naman, si Sir Chris. Eto po yung pumili sa inyo kanina sa inyong picture booking.
Pumili. Yes!
Yan!
Para kay Chris, reveal!
Wow! Ang laki ng ngiti ni Ate Ami!
Ah, oh, yun!
Ay, wow!
Parehong heart.
Ah!
Puminger heart.
Oh. <laughs>
Close! Balik po kayo sa pwesto.
May heart!
Ate Ami.
May pa-heart!
Sino pong pinipili nyo na manatili? Si Noel yung una, si Chris yung pangalawa. Ang pinipili mo ay si...
Si Chris.
Si Chris! Yung pangatlo, Chris, step up in the name of love. Maraming salamat, Sir Noel.
Ay, ibig sabihin, si Noel mapupunta kay Kim!
Kim Chiu!
Kuya Noel, salamat po!
Kiss po kayo kay Kim, sir.
Thank you po!
Ipakilala na natin si Ate Belle, step in the name of love. Kilalanin niyo na si Sir Amor.
Is a many splendid thing.
Yes!
Oh!
Makakababa na po kayo?
Pwede na po kayong bumaba.
Yes naman!
Oh!
At eto naman, Ate Belle, step in the name of love, meet. Ay, Ate Ami, step in the name of love, meet Chris.
Wow!
Wow! Double date!
Ah!
May beso din!
Huwag kang kukurap, baka makilala mo na ang magbibigay sa inyo ng Katinko sa isang sulyap. Ito ang Step in the Name of Love.
The name of love. Tawag na tanghali na sa pagbabalik ng our show, our time. Yeah!
It's Showtime!
It's showtime!
Time!
Wow!
Double date!
Ang sweet!
Tawag ng tanghalan na sa pagbabalik ng It's Showtime. Tawag ng tanghalan na.
Oh!
Oh, Kim Chiu, yung date mo naman, Kim!
Kim! Kim! Si Sir...